Oh, may sampal-sampal. Pasok. Pasok! Oh, saan ka pupunta? Takbo, ayun. Ganun lang yun, ha? Lagay mo siya dito, ha? Baka umabot na naman kayo doon. Okay, yung dalawa. Action. Pakiclear yung area dito. Kita ko yung
Camera, ako na, ako na, ako na.
Rich, saan siya? Para may marker ka. Forward tayo. Ganyan. Dito na yan. Pwede ba lumapit if you want? Pagdating dito, tingin ka ngayon sa husband. Balik ulit kay Rita. Punta ngayon sa husband. Exit frame. Nandiyan yung dialogue nyo. Tuloy nyo yung dialogue nyo kahit wala kayong camera. Dahil ito na ngayon, pag umexit si, si ano, dahan-dahan ka naman towards sa camera. Okay? So nagiging close-up yan. The more kumo-close up tayo, the more mo So pag, pag lumapit po kayo dito, the more nyo itataas to, kasi nandito na yung shot nyo.
Ayan, mahiwagang dolly.
Okay? Ipakis-kiss ka ng ano, it's up to you. So okay na tayo?
Eh, gusto mo ba ganun yung ending mo?
Isang... Gano'n ba ka-tight yan?
First time ko ba ito makikita?
Alam nyo na na pag tinatanggal nyo yan, nag-white siya.
Ah, okay. Nangangagat.
Okay? So, uh, rehearsal natin na konti ah.
But I'm, I'm still holding the doll.
Ay, ah, aha. Kaya huwag mo siya maibitawan.
Tingin ko ito dito.
So, Diana,
Kung makikita. Ito, ano lang.
Ayan, medyo tapos na yung preparation nila sa Dali na parang roller coaster. Matetest na natin. Dali nga natin, pare ko.
Huwag na! Operator to.
Video ka, ano ko yan eh, cameraman ko yan eh. Ratchet mo nga yan. Ratchet mo. Pinatatali mo, nararatchet mo ah.
Ano ba yan? Cyber Film School with <laughs> Post mo yan sa YouTube.
Ay, tumama. Ay, teka. Yes, direct. Tablet.
This is me on uh, big uh,
Ayan, pakilala mo naman kami. So, simulan natin kay Master. Hindi sa edad to ah. Basta nasa lang nauna. Papakilala ko lang si Master Mio. Master Mio sa aming gapper, ang artista, artista. Yo Marie.
Kala mo shadow lang, no? Pero hindi. Ano yan, may ilaw lang sa likod.
Ay, maganda.
Yan. Dolly operator natin.
Hoy, sige.
Dolly operator. Pare Yap.
Siyempre.
Eh yung ano, number one. Pare Koy. Number one A C. Papakilala natin.
Pandy Boy. Pandy Boy!
Pandi.
Mag-appear ka dito, Pandy Boy.
Ah, sige. Tapos, ta- tapos na yung Panday Kids eh.
Number one A C. Siya ang gumawa ng Panday. Pandoy! Panday bata. Pakilala ka naman. Pandoy Kids.
Po si Pandoy.
Yan, yan si Pandoy. Number one A C yan.
Ayan po.
Kasi Direk Louie.
Direct Louie.
Yan ang second A C. Second A C. Yan, yan, si Direk Louie. Direk Louie.
Second A C.
Second A C.
Yeah.
Bumati ka naman, Cha. Bati mo mga fiesta.
Hello.
Fiesta sa Batangas.
Ay, yung B P R man!
Yan. Artista to eh. So, ayan.
Ano to?
Ayan, medyo puntahan nyo nga yung nagre-request doon natutulog, nagising.
Video assist bago ng blower. Stand.
Electronics yan, electronics na yan. Sige po, saan po?
Bago ng blower. Sira.
Si ate.
Wala nang si sa
Teka pare, magpakilala ka na.
Huwag na.
Huwag na. Hindi siya gagawa pala si Jed, pakita mo yung mukha mo. Si Jed, may racket na kami gagawin. Siya gagawa ng opening billboard ko. Sa magkukroma kami. Kailan tayo may chroma shoot?
Last day.
<laughs> Isingit kami doon.
Sa last day. Sabay nyo na sa Inday.
May chroma din doon. Ayan, sisingitan natin yun na. Tapos doon tayo gagawa ng O P P natin.
I, ano, oh, pakita ilaw pare. Init mo ilaw, sige. Yan, naman.
Ito kaya tangain niyo?
Oo.
Dumikit pa nga ako.
Ikaw lumapit ka.
Pati kamay.
Ayan na nga.
Kuya, yung kamay. Yan.
Yun, yan.
One, two, three. Isa pa. Isa pa. Okay.
Ano mga shots, oh. Diba?
One, two, three.
O picture tayo.
On what?
Eh, isa, pinagagalitan ko.
Okay ba? Okay pare.
Ano na?
Okay, one boy.
Eh. Wala ka ng kape. Sinabi sa loob.
Ay. Ngayon, kailangan ko na yung ano.
Pare, nagliliwanag ka dyan eh. Dito ka muna. <laughs>
Against the light.
Silhouette, oh.
Kala mo parang ini-interview na rape eh yung ano. Nung napapano, naalala ko pa yung partner niya si Chucky Dreyfus.
Sa Chana?
Chanak.
Oh my gosh!
Grabe. Uh,
Partner pa kami doon? Hindi naman, friends lang kami. Kasama si Smokey.
ang galing niyo po doon, Chanax. Yung una-unang Chanax.
Thanks.
Ah, part one.
<laughs>
Ah, oh, Chana. Oh, anak ni Janice, my gosh.
Hindi, last namin, mano po.
Mano po to?
Hindi, doon nga.
Nakailang mano po na ba?
Gusto rin.
Nagtapos siya.
Oh, diba? Sabi niya hanggang dito. Sabi ko, oh kuya, ah, excuse me, excuse me.
Oo, hindi naman, hindi naman nakadikit eh. Dito lang.
Kahit na lapit kaya ng kamay mo.
Kung ako ito, parang nakadikit na ako dito. Kung ako siya,
Ngayon malalaman na talaga kung sino ang commander eh. <laughs> Malalaman na kung sino commander.
Labas na yan, labas na yan.
Sino ang tunay na commander?
Gawin natin linisin.
So alam niyo na, nagkukunya-kunyaring bossing-bossing lang siya. Ano pasabi mo sa akin, honey, please be gentle, please be nice to me.
Iba po ang kwento niya sa amin, ma'am eh.
Sabi niya, ganun, honey, sige na, huwag mo payain sa kanila, please be gentle.
Nandito tayo sa location ng Mamanyika, dun sa bahay na mansyon ng pamilya. So, tignan natin kung ano nangyayari.
Pati yung tissue.
Lambot lang kami. Itong dal na to, gumagalaw yan eh. Ayan mo, gagalaw ang ulo niyan, tignan mo.
Ang dami yung nagdidirect kay Kenji eh.
Okay na. Okay na. Nagtataka ako bakit kailangan pang ganun. Kasi ginamit ni Lisa yata.
Lagyan mo ng ano, ano, Ardep, lagyan mo ng ulo yan. Yung pinato niya.
Matigas ang hawak ha, parang martilyo ha, matigas. Yan, matigas. Tapos huwag mo ididikit sa'yo. Huwag mo yan. Tigas ha, tigasan mo to. Tigas.
I D.
Ibig sabihin mo, tapakan niya yung manika. Ah, pag
Ojo. Ojo, teka.
Parang pinipi niya talaga eh.
Rolling. Oh, sige, I D. I D muna.
Instant.
Oh.
Instant.
Boses.
Chicken fifteen, Scenes thirty. Take one.
Matigas, matigas.
Pare. Ay, puta na, tinamaan ka pare. Pare, tinamaan ka.
Para bigyan mo mas maliit na ulo. Malaki.
Tinamaan.
Matatapilok, matatapilok eh. Wala namang continuity yan eh.
Pre, natalsikan kaya yata ng kutsilyo.
Yung malambot pare, meron ka. Yun, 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 yun. Mga ulo na yun.
Bakit? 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 Sabi pangit, lumabas ka pre. Ano ba naman yan?
Okay, cut tayo.
Good morning!
Kain na ako, kain. Kain na ako, sabi mo. Kakain na ako.
Kakain na ako. Palak, asa na masarap namin almusal.
Almusal namin, giniling oh. Red egg. Walang kamatayang itlog. Tignan mo muna to. Ano?
Kamusta? Anong ulam?
Eto, walang kamatayang itlog.
Loko, manok ang pre. Manok yan, manok. Ano almusal nyo? Manok. Oh, di ba?
Manok. Tama na yan.
Ikaw ba yan?
Titiring na kaya ako. Titiring na kaya ako ngayon.
Pare.
Dispatch ako sa ano eh.
Tama na yan sa'yo.
Sa mag-iilaw eh.
Ingatan nyo makawala ha. Ingatan nyo makawala sila ate ha. Baka magwala sa labas eh oh. Ha? Ate ha? Bigyan nyo gamot, bigyan nyo gamot.
Asaan? Meron ka?
Oh, ito ha? Ito ba yung huli mong pinasa sa akin?
Hindi, hindi ako nagpasa.
O, kalma lang ha. Pag nagwala, injection na nyo agad.
Hindi nakarating sa akin. Wala. Kanino nakarating lang yung script?
Direk. Kamusta, Direk? Yan ang pinakamayaman dito, food cashier.
Ay.
Meron akong ano.
Pare ko eh, mag one on one talk nga tayo.
Anong, ano, anong gusto mong pag-usapan natin?
Yung mga pinagdaan nating hirap at ginhawa.
Hindi ka naman naghihirap eh.
Ha? Naghihirap tayo. Nakita nga, may picture nga tayo sa kay Direk Mo, na swimming pool tayo eh. Nakita mo ba yun?
Hindi, kailan yun?
Nakita mo yun, nandun tayo, baka tayo gano'n, oh.
Ay, oh, sa ano? Sa... Art ba yun?
Tarot yun, yung may nahulog sa swimming pool.
Uh,
Yung bumagdamag tayo sa tubig, nandun tayo, naalala kita eh. Ay, hindi pala, kami lang pala basa. Nandun kayo sa ano,
sa...
Sa isla kayo. Sa hirap lang pala at sa ginhawa. Sa hirap at sa ginhawa.
Hindi ka naman Hindi ka naman
Sa hirap.
Hindi ko naman ang sapatos.
Hindi ka naman naghihirap.
Naman, naman. Hindi, naghihirap ako, pre.
Alam mo sandaan?
Sabi sa'yo, naghihirap ka. Sabi ko lang, naghihirap ako. Kape, pare. Kape.
Ayoko.
Tayong kape, ah.
Pag ikaw ang nagtim